Good afternoon po. Labas po ako ng bahay. Ay, lalabas po ako. Kakatapos lang po namin maligo. Ay, nilak na niya. Ay, wala pala yung susi. Nilak na po niya. Kaya ako po lalabas. Ako po'y magdadrive. Kahit malamig. Ito po, hindi yung, hindi po pantay yung akin. Ay, ano yun? Ay! Meron pong ibon! Ay, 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 pusa pala yun. Kala ko ibon. Ming, Ming! Ay, pusa pala. Put, itim. Itim, eh, saka black. Ah. Kala ko itik. Kasi nakaganyan na. Pansin ko yung tuka. Hindi naman pala tuka. Oh, tingnan nyo po. Lapit na lapit po yung aking pagpapark sa ano. Kaya, kasi diyan ko po din na ano. Eh, ngayon po. Oh, oh, moto. <laughs> Parang maaano na po eh. Oh. Ah. Dikit na dikit po. Mm. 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 Mamaya try ko po uli. Try ko po uli mamaya kung ayos ko po ang pagpapark ko. Okay, salamat po.